Guys, guys, ito yung unang bumagsak na napulot ni ate. Ayan, may camera. So, ayan. So, nakapulot na naman tayo ng panibago, guys. Ayan. So, medyo maganda to, guys. Tingnan natin kasi chinyarge ko yung baterya na. Hmm. Guys, umilaw siya. Umilaw siya, guys. Hmm. Kulang lang remote. May nabibili kayang remote nito, guys. So, maganda rin siya. Gusto ko siya, guys. Ito yung una, guys, oh. Ito yung unang nalaglag dito sa amin. So, ganda rin, no? Ganda, oh. Tapos, ito yung pinaka-like ko. Ganda to, guys, eh. Sige, may nabibiling ano. May nabibiling remote sa atin, no? Universal remote. Mabibili ko rin ng remote to, tingnan mo. Ganda ba siya? Ganda. Ganda, no, guys? Uh.